Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga namumblema dahil parang kahit anong gawin ninyong kayod ay sa walat wala? Lagi na lamang pong walang pera. Ako po mga bossing ko yung may share sa inyo na mainam na masubukan niyo po ito upang sa ganon, yung mga problemang yan, bukod sa sipag at tiyaga ha, yan po mga problemang yan ay mawawala po yan mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay kinabog nitong aking pong video ito, gawin niyo na po ito kaagad, basta sa umaga niyo siya gagawin. Kahit anong araw, basta sa umaga mga bossing ko ng mga bandang alas 7, ibibilad ito hanggang alas 8 ng umaga or matatapos ang mga pampaswerte hanggang alas 8 lamang po ng umaga. Kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko ay pahirapan para kumita ng pera or kaya kahit anong gawing kayod, kahit anong gawing baga pagod na pagod ka na diskarte ay parang sa walat-walat problema lagi ay pera, mainam na subukan niyo po ito. Pero bago ko simulan mga bossing ko, uunahin ko muna mga bossing ko at ipapaalala ko lamang, kailangan po kayo ay positive na tao. Yung ba tipo mga bossing ko, kahit anong pagsubok na pinagdadaanan, lumalaban sa hamon ng buhay at hindi paladaing lalo-lalo na. Kung ikaw ay paladaing na tao mga bossing ko, huwag ka nang magtaka na ikaw ay laging walang pera bagamat ikaw ay masipag. Kasi ang paladaing na tao, yung kada salita ninyo, tinatawag nyo lalo ang mga negatibo, ang kadaing-daing na kaganapan sa buhay, lalo-lalo na ang kawalan ng pera. Ngayon po mga bossing, kung kayo pinaniniwala at nais nyo po itong gawin, subukan nyo po at sundin nyo muna ang proseso ng aking sasabihin. Mainam pa mga bossing ko, pagising nyo sa umaga, humarap sa gawing silangan, itapon ang itapon ng mga kamalasan at mag-wish na sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon ay makakamit ko ang lahat ng aking mga pinapangarap. Ganon ang mga pag-wish na walang gamit na sana, direct to the point. At pagkatapos mga bossing ko, positive ka lagi, sabihin niyo po magkakaroon na ako ng maraming maraming pera at kailanman na hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ganon po mga bossing ko. Basta kung ano yung problema ninyo, yung i-reverse po ninyo. Kung may problema ka sa kalusugan, may problema ka sa buhay pag-ibig, may problema ka sa pamilya, i-reverse nyo. Magulo ang pamilya, magkakaroon ako ng masaya at buong pamilya. Ganun po, hindi na mag-aaway kung sino may nag-aaway sa loob ng inyong tahanan. Or kaya po, magkakaroon ako ng mahabang buhay, hindi na ako magkakaroon ng karamdaman. Ganun po mga bossing ko. Kung problema ay pera, bukod sa aking sipag at tiyaga, ako'y kailanman hindi na mamumblema sa pera dahil napakaraming pera ang darating sa akin. Ganon ang mga pagwi-wish mga bossing. Ngayon po mga bossing, sisimulan ko na. Kailangan po natin mga bossing ko ng isang buo na dahon ng laurel. Isang buo lamang. Kayo po'y bumili mga bossing ko sa supermarket or kaya sa mga online. Ang piliin nyo ay yung buo na dahon ng laurel. Isusulat natin sa dahon ng laurel ang magic number mga bossing ko. Bukod sa 758, ang gawin po muna natin mga bossing ko ay tatlong 888 yun.
Tatlong 8, 8. 8. Ayan, ayaw pang magtinta. Yan. 8. 8. Para never ending. Tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. 8, 8. Ba yun? Ito ko na nga po ano yun. 8. 8. Yan. Ayan mga bossing, 888. Ngayon po mga bossing, mag-wish ka habang sinusulat nyo ito, nakaharap ka sa gawing silangan. Sa pamamagitan ng pampaswerteng ito, siksik liglig at umapaw at maraming blessing ang darating sa akin. Kailanman hindi na ako mamumblema sa pera. Lahat ng aking mga pinapangarap ay aking makakamtan. Ganun po mga bossing ko ha. Tapos, sabihin niyo po dito, mananalo na ako ng jackpot. Sabihin niyo mga paborito ninyong numero. At subukan niyo pong tayaan ang 6-7 mga bossing ko. Sa panaginip ko po yan. Dalawang bata. Nanganak daw ako ng kambal mga bossing ko. Isang babae, isang lalaki. Ang numero ng bata or sanggol ay 6 yung babae at yung lalaki naman ay 7. Kumbaga nasa inyo kung gusto niyo pong tayaan mga bossing. Ngayon po mga bossing kasi iba-iba kasi naman ang bola sa bawat lugar. Malay nyo, hindi dito, pero sa ibang lugar, tumama po yan mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito yung ating 888. Ngayon, ito naman ang ating pong wallet. Ilalagay natin siyang ganyan sa ating wallet. Sabihin niyo po, sa pamamagitan nito, kailanman na hindi na ako maubusan ng pera. Maraming pera ang darating sa akin. Simula na ito ng tagumpay ko. Ganon ang mga pagwiwish na walang gamit na sana. Kapag nailagay na po yan ganyan, hayaan niyo munang mabilad ito sa sinag ng araw mga bossing ko hanggang alas 8. Makalipas ang alas 8 ng umaga, siya mga bossing ko, ilagay na ang pera po natin mga bossing. Sabihin niyo maraming pera ang darating. Huwag kang magbibilang ng paunti ng paunti ang pera. Pag nakita niyo, teka muna, parang wala na. Huwag niyo ibubukas sa bibig. Sabihin niyo po, maraming pera ang darating sa akin. Ganun po ang diskarte mga bossing. Kaya kung pinaniwala at nais niyo po itong gawin, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito. Proven po ito na napakaswerte. Yun lang po mga bossing. Salamat po.